Natapos na ang pagsesemento ng D P W H Nueva Vizcaya First District Engineering Office sa junction Daang Maharlika, Masoc, Ambaguio Road sa bayan ng Ambaguio, Nueva Vizcaya. Ang nasabing daan ay patungong Mount Pulag National Park kung saan maraming turista ang bumibisita rito. Ginamitan ng Portland Cement Concrete Pavement na may kapal na two hundred eighty millimeters ang nabanggit na daan kung saan ay may haba itong sixty meters longitudinal carriageway at lawak na six point seven meters. Sa pahayag ni District Engineer Marifel Andes, hindi na delikado at hindi na mahirap puntahan ng mga residente at turista ang lugar dahil maayos at sementado na ang naturang daan. Dagdag pa niya na malaking tulong ang proyekto hindi lamang sa bayan ng Ambaguio, maging ng buong Nueva Vizcaya dahil mapapalakas nito ang turismo sa lalawigan. Nasa two point five billion pesos ang inilaang pondo para sa proyekto sa ilalim ng twenty twenty-four Regular Infrastructure Program. Para sa I F M News, ako si Idol Sena Maria Akdang, Idol!